So, ganito kasi yon. Sa pagpipray kasi, hindi lang yung lagi na lang tayo nanghihingi, nagre-request. Kayo ba, kung sa nanay nyo, sa tatay nyo, lagi lang kayo nagre-request pero wala naman kayo binabalik sa kanya? At saka, once na binigay na sa inyo yung mga ni-request nyo, eh, hindi na kayo nagpapasalamat, lumalayo na kayo, pumunta na kayo kung saan saan, nandun na kayo sa, naaliw na kayo sa sanlibutan. Hindi ganun yon. Kasi ang Panginoon, andun lang yan siya palagi. Nakikinig sa atin at nasasambit natin yung pangalan niya, tinutulungan niya tayo of it's either yes, no, and wait. Yun lang yung mga answer ng question natin. Yes, kung God's ano talaga, will. No, it's God's protection. And kung hindi man is mag-wait muna tayo dahil it's not the right time. Tsaka kailangan din, hindi lang yung magpe-pray tayo dahil nasa kagipitan tayo, di ba? So, kailangan unahin din natin siya. Kung gusto nyo, unahin din kayo ng Panginoon sa lahat din ng mga gusto nyo na gusto nyong matupad. At kahit hindi man lahat matupad, at least mag-guide tayo kung ano yung dapat natin gawin. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Kaya keep on praying lang at keep the faith. Yeah?